Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Tinawagan nga ni Darius si Brew upang tanungin ito kung sino ba talaga sa dalawang babae na yon ang kanyang tunay na best friend. Si Brew na mismo ang nagsabi sa kanya na ang kanyang kaibigan ay ang babaeng nasa katawan ngayon ni Farrah at hindi nila maipaliwanag kung paanong nagpalit ang katawan ng dalawa. Mahirap para kay Darius na paniwalaan ang lahat, subalit kitang-kita ng kanyang mga mata na mismong kotse ni Lucy ang ginamit sa pangingidnap ngayon sa babaeng nasa katawan ni Farrah na pinaniniwalaan niya nga na kanyang tunay na asawa. Sa pagsunod nga niya sa dalawa sa kagubatan ay narinig niya mismo sa peking Lucy ang mga revelasyon. Sinabi kasi mismo ni Farrah kay Lucy na sa kanya na ang katawan, buhay at pamilya nitong si Lucy. Natulala na lang noon si Darius nang marinig niya ang lahat. Dito nga niya na-realize na sobrang laki ng kasalanan niya sa kanyang tunay na asawa mula sa pagpapakulong niya dito at sa lahat ng mga pinagdaanan nito para lang makumbinsi siya na siya talaga ang tunay na Lucy. Sinisisi din ni Darius ang kanyang sarili dahil hindi siya agad naniwala at hindi niya man lang nahalata na ang babaeng kasama niya ay ang pekeng si Farrah pala. Samantala, agad nga niyang tinulak itong pekeng Lucy dahil sa ginagawa nitong pagsakal sa kanyang asawa. Sinabi niya na hindi niya na kailangang malaman ang buong katotohanan dahil rinig na rinig niya mismo mula sa bibig nito na siya si Farrah at inaagaw niya ang lahat ng meron ng kanyang tunay na asawa. Naiyak na lamang noon ang tunay na Lucy nang yakapin nga siya ni Darius. Sinabi niya na maraming maraming salamat sa pagsunod niya dito at salamat ay na- at naniniwala na siya na siya talaga ang tunay nitong asawa. Nanggigigil sa galit si Farrah nang makita si Darius at sinabi niyang hindi niya iiwan ang katawan ni Lucy dahil ayaw niya na makulong at ayaw niya nang bumalik sa kanyang dating buhay.